Marcos, alis dyan! Hindi na po kayo karapat dapat na mamuno sa ating bansa dahil wala po kayong ginawa kundi maglustay ng pera ng bayan!
Napaghahalatang kang adik. Kasi ngayon, ipapapatay niyo pa ang aming mahal na Vice Presidente? Nagkakamali kayo dyan. Kahit ialis niyo pa ang mga bodyguard, ang sundalo ng Moro ay handang mag-bodyguard at sumuporta sa kay Duterte at sa anak niya. Kaming mga Muslim, handa kaming magpakamatay para sa pamilya ni Duterte. Dahil dyan, mag-resign na kayong lahat dahil wala kaming mapapala sa inyo. Puro kayo bangag, puro kayo adik, puro kayo bobo.
Ayan, maraming salamat, Jaguar. Shout out sa
Bobo, malaking bobo, hindi small. Big bobo. Okay. Resign na, Marcos! Resign! Bobo! Bangag!
Ayun ang nagsalita. Concern lang siya sa kanilang future, kinabukasan. Ngayon, ang sunod nating ibigay ay representative ng Muslim women. Ating tawagin si Saira. Halika, Saira. Ampuan. Halika, Saira. Ito, ito ang fighter. Fighter ng mga kababayang Muslim.
Hindi kailanman lilimot sa iyong hirap. Ilang taon mong isinakripisyo, kapayapaan, kaunlaran para sa Pilipino. Ngunit ngayon'y dinadala sa dayuhan.
Ah, dumadami na sila.
Hello?
Parang wala saysay ang
Masaya ba kayo? Kayo ba ay tunay na D D S? Kayo ba ay mga bayaran daw? Mukha ba tayong bayaran?
Kaya ng D D S kanina, yun, lumipat.
Tayo po ay mga tunay na Duterte supporter.
Yung naka-short na sa taas.
Walang nangyayari nagaganap na bayaran dito sa EDSA Shrine.
Kiss ma, uy, pa-picture. Mamaya, saan ba?
Kaming mga Muslim, tulad ng sinabi ng isang kabataan na malawak ang kanyang kaisipan.
Ay, oh. Tatlo lang, oh, like. Nasaan ba ako? Wala, ba ako nakita? Ay, ito pala.
Bakit ko po nasabi yun? Dahil sa pananalita pa lang, maririnig mo, makikita mo ang kanyang tunay na sentimento dito sa nangyayaring pudulan sa ating pamahalaan.
Ay, ito. Ayan.
Manawagan lang po ako sa mga Kongreso. Alam namin na kayo ay may mga pagkukulang. Kayo ay may mga background na mga hindi maganda, hindi kalais-lais.
Yun, Bangon Laban Pinas, let's go.
Huwag niyong palabasin na si Vice President Inday Sara ay sinungaling o kaya ay pinag-uusapan na ang kanyang confidential fund na para palabasin na siya ay corrupt na opisyal.
Banana.
Nagkakamali po kayo dyan. Isa lang naman ang inyong layunin, ang siraan ang nag-iisang babae sa tuwing may hearing dyan sa Crocodile Farm sa Kongreso.
Baba ka na, Junior. Ayaw ka na ng tao, sabi ni Dulag. Nice sniper.
Papayag ba tayo mga kababayan na pagkaisahan pang, ang panggigipit sa ating mahal na Vice Presidente? Kaya po tayo nandito para ipaglaban ang babaeng sinaktan ni Marcos, sinaktan ni Liza Per, Lisa Tanas, at saka ni, ah, ano ba yung tawag dito? Si Tambaloslos kung tawagin. Tay, tayo po, kaya po tayo nandito upang gisingin ang taong bayan na makiisa dito nang sa ganon, iparamdam natin na tayo ay nagkamali sa pag sa kasalukuyang namumuno dito sa ating bansa. Dahil kung maayos ang kanyang pamumuno, wala naman po tayo sa harap ng EDSA Shrine. Dito naman po sa namumuno na mga kaparian dito sa EDSA, huwag po kayong magalit sa amin. Dahil kailanman ay dito talaga ginaganap ang pag, ah, paglalabas ng mga hinaing ng bawat Pilipino kapag ang isang Pangulo ng Pilipinas ay nagkakamali. Dahil sa katotohanan, kung makikita nyo, harap-harapan na tayong niloloko dahil ang mga gold bars ay ubos na po. Ang Maharlika Funds hindi na makita kung nasaan na nilagay na vault ni Liza Per. Baka mamaya eh sa pagpunta nila sa Abu Dhabi or U A E ay doon na tinago ang mga pera na galing sa mga mamamayang Pilipino, lalo na ang mga taxpayers sa ating bansa.
Tayo po ay nandito upang ilabas ang ating reklamo, ang ating mga hinaing na sa ganon nang magising ang mga taong bayan na natutulog pa ang kaisipan. Ako po ay isang Duterte supporters mula pa sa twenty fifteen hanggang ngayon dahil po nakikita ko po ang tunay na malasakit ng mga Duterte, lalo na si Tatay Digong, dahil nabuo ang Duterte diehard supporters ng dahil po kay Tatay Digong. Isa pong sasabihin ko sa mga taong naghikayat noong panahon ng twenty sixteen election na ayaw naman talaga tumakbo ni Tatay Digong, bakit hindi po kayo magpakita ng suporta dito sa EDSA Shrine? Yung mga nag-udyok kay Vice, yung, uh, ano ba to? Ang sarili nyo lang, ang gusto nyo lang protektahan. Bakit ba tayo natatakot kay Bongbong Marcos? Ano ba ang meron si Bongbong Marcos? Ang pagkakaalam ko lang, ang alam niya ay suminghot ng cocaine. So, yung pong mga matitino na mga negosyante, kapag hindi po kayo sumali dito sa panawagang ito, lalo lang pong maghihirap ang inyong mga negosyo dahil po kinokontrol na po ng Bongbong Marcos administration. Paano na po ang kabuhayan ng mga taong nagtitinda sa mga kapaligiran? Tayo po ay magtulungan. Hindi ito usapin sa Marcos Duterte. Ito po ay usapin sa mga mamamayang Pilipino. So sa po sa uh, sa mga pangkalahatan na nandito na mayroong mga pamilya na nasa malalayo, pwede niyo po silang papuntahin nang ilabas natin dito ang, uh, ang ating mga reklamo patungkol dito kay Bongbong Marcos. Sana po magkaisa po tayo. Marcos, resign! Marcos, alis dyan! Hindi na po kayo karapat dapat na mamuno sa ating bansa dahil wala po kayong ginawa kundi maglustay ng pera ng bayan! Maraming maraming salamat po.
Marcos resign!
Ayan, narinig na din natin ang boses ng Muslim Women Sector. Ngayon, tawag isang sektor na naman, namumuno sa isang sektor na Indigenous Peoples Council.
So,
Ah, press conference na. Okay, so salamat po at tayo po ay mag-pray, ah, prayer.
Protection of the Vice President and his family.
Pakinggan natin ang press conference na ginawa ngayon sa oras na ito, si V P Inday Sara, para makapagpahinga din ang ating mga speaker.
At meron pang iba. So, ang P S C kasi is a command under the Armed Forces of the Philippines.
Makinig tayo.
Walang mga pulis doon. A F P yan sila lahat. Ang mandate ng P S C, President and Vice President. Bakit? Bakit yun ang mandate nila? Okay? Our Constitution provides for the line of succession. The Vice President is the first in line. So, ibig sabihin, the state is required, is mandated by the Constitution and by laws to protect the Vice President. Kasi pag nawala ang presidente, siya yung susunod. Kaya pinoprotektahan din siya. Kasi siya yung reserve. Kasi pag hindi mo pinoprotektahan ang reserve mo, wala ka ng reserve. Ang gagawin niyan, pipili sila doon sa mga members ng Congress. O, babalik na naman tayo kay Martin doon. So, baka nga ganun yung gusto nilang gawin, no? Hindi na, hindi na sila masusunod sa Constitution para na that is something I have to think about again as well. So yun, yun. The P S G, now P S C, is a unit of the Armed Forces of the Philippines. Its mandate, President and family, Vice President and family. Why? Because there is a line of succession. You need to protect your reserve. Wala doon sa usapan ang Philippine National Police.
Um, super last po from O V P Media. Based on the D B M C O A Joint Circular, O V P and DepEd violated a rule on confidential funds when you allowed security officers to